Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Ngayon, pumunta kami sa tuktok ng mga burol ng Golan sa Israel para makita ang napakalaking kuta ni Nimrod. Tuklasin natin kung sino si Nimrod, isa sa mga pinakamisteryosong tauhan sa buong Biblia. At alamin kung ano ang koneksyon niya sa lugar na ito. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Pero sino ba si Nimrod? Sinasabi sa atin ng Biblia na siya ay isang dakilang hari at mananakop at siya ay inapo ni Kuxi at ni Kau, gaya ng nakasulat sa Genesis. At si Kuxi ang naging ama ni Nimrod. Siya ang nagsimulang maging makapangyarihan sa lupa at siya ay naging makapangyarihang mangangaso sa harap ng Panginoon. At ang simula ng kanyang kaharian ay Babel, Erake, Akade at Yukane sa lupain ng Sinar. Mula rin sa lupang ito ay lumabas ang Assyria at itinayo niya ang Ninive, Rehoboth-Ir, Kala at Resen sa pagitan ng Ninive at Kala. At ngayon, papasok na tayo at tuklasin pa ang higit pa tungkol sa kuta na ito, sumama kayo sa akin. At kapag tiningnan mo ang tanawing ito, maiintindihan mo kung bakit itinayo ang kuta dito. Nasa walong daan at dalawampung metro ang taas natin ngayon at dito dumadaan ang mga napakahalagang rutang pangkalakalan noong sinaunang panahon. Mula rito, may mga daang papunta sa Tiro, Tiberias, at dito rin dumadaan ang daan papuntang Damasco. At dahil dito, kung sino man ang may kontrol sa bundok at sa kuta nito, siya rin ang may kontrol sa mga daan at mga hukbong dumadaan dito, pati na rin sa mga buwis na kinokolekta sa lugar na ito. Ngayon, pumunta kami dito sa kuta ni Nimrod. Sakay ng kotse. Pero isipin niyo na lang kung paano gawin ang buong paglalakbay na ito nang naglalakad lang nung sinaunang panahon.
Sa wakas, nakarating na kami sa entrada ng kuta at ano ang unang bagay na makikita dito? Tingnan niyo itong maliit na silid at samahan niyo ako sa loob para malaman kung ano ang meron dito sa loob. Ang unang pahiwatig ay kung ano ang nasa sahig dito. Dito mismo sa ilalim ko ay may butas. At baka nahulaan nyo na mga kaibigan, dito ang banyo. Ang mga tao, pagkatapos ng mahabang biyahe, ay dumarating dito at ginagawa lahat ng kailangang gawin. May iba pang mga kaginhawaan bukod sa paggamit ng banyo. Kaya tingnan nyo rin kung ano ang meron dito sa gilid. Kaya, dito, itong lugar na ito, ang kompleks na ito ay ang sisterna. Ibig sabihin, ito ay imbakan ng tubig at pwedeng pumunta rito ang mga tao para uminom ng tubig pagkatapos ng mahaba, mahaba nilang paglalakbay. Pero ang pinakakawili-wili ay nandito. Nakikita nyo ba itong arko, itong pintuang pasukan? Sumama kayo sa akin, papasok tayo sa kuta? Tingnan nyo dito, may dalawang bato na parang nahuhulog na lumihis mula sa orihinal nilang pwesto. Bakit kaya nangyari yon? Sino dito ang makakahula? Baka ilagay na ng mga tao sa comments ngayon. At ang sagot ay dahil sa maraming lindol na nangyari dito sa kasaysayan. Dahil ang Israel ay nasa tagpuan ng mga tectonic plates mula pa noong panahon ng Biblia hanggang sa makabagong panahon, maraming-maraming lindol ang nangyayari dito sa rehiyon. Isang halimbawa ay ang malaki at malungkot na lindol na nangyari sa Turkya at Syria na hindi naman kalayuan dito. At patuloy kaming nananalangin dito sa Israel para sa mga biktima ng kakilakilabot na trahedyang ito. Sa Israel, nakaramdam din ng mga lindol nitong mga nakaraang linggo, kabilang na ang isang lindol na may lakas na apat punto isa na grado. Pero salamat sa Diyos, sa kabila ng mga lindol na nangyari dito nitong mga nakaraang linggo, walang nasaktan o nasirang ari-arian dito sa Israel. Pero noong nakaraan, oo, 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 at dahil dyan, ang mga batong ito ay mga saksi ng malalakas na lindol na nangyari sa rehiyon. Ang mga batong ito ay halos bumagsak na mula pa noong panahong medieval at sa pamamagitan ng tarangkang ito, papasok tayo ngayon sa kuta ng Nimrod.
Pero ang tanong na lumilitaw ay, kailan itinayo ang kuta na ito? Dahil kung titingnan natin ang mga batong ginamit sa pagtatayo, napakalalaki ng mga ito. At mga kaibigan, ang mga nakikita nyo sa likod ko ngayon ay mas maliit pa kaysa sa makikita pa natin mamaya. Talagang napakalaking lakas ang kinailangan para maitayo ang kuta na ito, lalo na sa taas na walong daan at dalawampung metro. At ang mga eksperto, hindi sila nagkasundo kung kailan talaga itinayo ang kuta. May ilang mga teorya, isa na rito ay makikita ninyo dito mismo. Kung titingnan ninyo sa likod ko ngayon, may isang inskripsyon. Makikita ninyo na ito ay nakasulat sa wikang Arabe at ginawa noong taong isang libo dalawang daan at pitumpu't lima ni Baybars, na isang pinuno ng Imperyong Mamluk, isa sa mga imperyong Arabe na sumakop sa Israel at ang imperyong nagpalaya sa mga krusada mula sa banal na lupain. Kaya isa sa mga teorya ay itinayo ang kuta ng mga Mamluk. Naniniwala naman ang ibang mga eksperto na mas nauna pa ito, na ito ay mula pa noong panahon ng mga krusada. Pero marami sa mga lokal na nakatira dito ay naniniwala na mas matanda pa ang kuta kaysa doon. Nasa sobrang taas tayo kaya mahangin dito. At tingnan ninyo ang kuta, ang haba niya. Mayroon itong isandaan at limampung metro ang lapad, pero mahigit apat na raang metro ang haba. At dito, talagang makikita natin kung gaano siya kalaki at kahanga-hanga. At ngayon, sabay tayong papasok sa ilalim ng lupa ng kuta ni Nimroda. Pati ang temperatura ay bumababa kapag bumaba tayo sa bahaging ito. At dito, makikita natin ang tinatawag na mga bintana ng putukan. Halika, samahan mo ako. Tingnan natin ang mga bintana.
Ang pagbubukas na ito ay nagbibigay ng estratehikong kalamangan sa mga nasa loob ng kuta dahil dito may malinaw tayong tanaw sa lahat ng nangyayari sa labas. Pwedeng gumamit ang mga tao dito ng pana at palaso, kanyon at iba pang sandata noong panahon na iyon para mamaril palabas, pero para sa mga nasa labas na tumarget at tamaan mismo ang loob ng mga bintana, mas mahirap iyon. At ito ang nagbibigay ng estratehikong kalamangan sa mga taong nasa loob. At dito makikita natin ang Migdal Ayafe na ang ibig sabihin ay magandang tore at makikita talaga natin na maganda siya at orihinal, syempre mas mataas pa siya noon. At dito makikita rin natin ang batong panulukan. At tingnan ninyo kung saan tayo naglalakad, puno ito ng mga puno at mga ensina. Kaya naman sa paligid natin, palaging may mga prutas din dito. At ang nakakaalam nito ay ang mga sundalo noong panahong medieval. Sila ay nananatili dito ng mga buwan, minsan taon ng kanilang buhay at oo, maraming digmaan ang nangyari, pero karamihan ng panahon ay kapayapaan. Kaya marami silang oras sa kanilang mga kamay at kinukuha nila ang mga prutas na ito para maglaro ng mga laro. Isang halimbawa ay nandito sa ibaba, inukit sa bato, makikita ninyo ang larong mangkala at ang mga maliliit na prutas ang ginagamit bilang mga piraso sa board. At gusto kong malaman mula sa inyo ngayon kung may nakakakilala ba sa inyo ng mga patakaran ng larong ito at kung sino ang sanay maglaro nito. Kahit na napakatanda na ng larong ito, marami pa ring tao hanggang ngayon ang naglalaro pa rin nito. Pero kukunin ko na ngayon ang aking maliit na alaala at magpapatuloy tayo dahil pupunta na tayo ngayon sa gitnang bahagi ng kuta ni Nimrod. Pakiramdam ko ngayon ay literal na nasa tuktok ako ng mundo, tingnan nyo ang lakas ng hangin dito ngayon. Nandito tayo sa pinakamataas na bahagi ng Miftar Nimrod, na ang ibig sabihin ay ang tore, ang kuta ni Nimrod. At sa Arabic, kilala rin ito bilang Kalat Namrud. Pero ano ang kinalaman ng lugar na ito sa isang misteryosong tauhan na tinatawag na Nimrod? Hindi masyadong marami ang ikinuwento ng Biblia tungkol sa kanya, pero sinabi nito na isa siyang dakilang hari at mananakop na nagsimulang mamuno sa Babel.
Ngayon, sinasabi ng mga apokripong teksto at mga sinaunang sulatin na siya rin ang hari na nagsimula ng pagtatayo ng Tore ng Babel, isang napakalaking tore na nais umabot hanggang sa langit. Maging si Flavio Jose ay nagsalita tungkol dito. Ngayon, si Nimrod ang siyang nag-udyok sa kanila sa ganoong pagsuway at paghamak sa Diyos. Siya ay apo ni Ram at anak ni Noe, isang matapang na lalaki at may malaking lakas ng kamay. Unti-unti niyang ginawang isang tiraniya ang kalagayan, iginiit na ang tanging paraan upang ilayo ang mga tao sa takot sa Diyos ay ang gawing palaging umaasa sila sa sarili niyang kapangyarihan. Nagbanta siya na maghihiganti sa Diyos kung muling babahain nito ang mundo, dahil magpapatayo siya ng tore na mas mataas kaysa kayang abutin ng tubig at maghihiganti siya para sa pagkawasak ng kanyang mga ninuno. Sabik ang mga tao na sundin ang payong ito, iniisip nilang isang pagkaalipin ang magpasakop sa Diyos. Kaya't sinimulan nilang itayo ang tore at mabilis itong umangat lampas sa lahat ng inaasahan. Ito ay itinayo gamit ang lutong ladrilyo, pinagdikit ng argamasa na gawa sa alkitran upang hindi mapasukan ng tubig. Nang makita ng Diyos na sila ay kumikilos ng ganoon kawalang muwang, hindi niya naisipang lipulin silang lahat, dahil hindi naman sila naging mas matalino matapos wasakin ang mga dating makasalanan. Ngunit nagdulot siya ng kaguluhan sa kanila, nilikha niya ang iba't ibang wika sa kanila at dahil sa dami ng mga wikang ito, hindi na sila nagkaintindihan. Kaya si Nimrod ay iniuugnay sa paghihimagsik laban sa Diyos at mayroong iba't ibang apokripong mga teksto na nagsasalaysay tungkol dito, mga tekstong wala sa loob ng Biblia. Pero talaga bang dahil dito, kaya siya ay isang napakamisteryosong tauhan? Dahil kakaunti lang ang detalyeng ibinibigay ng Biblia at kailangan nating buuin ang mga piraso ng palaisipan para maintindihan kung sino talaga siya. Pero dahil dito, noong itinayo ang kuta na ito, wala talaga tayong kasiguraduhan. Pero iyong mga unang nagtayo ng napakalaking kuta na ito, ipinangalan nila ito bilang parangal kay Nimrod. Ang rebelde na gustong umakyat hanggang langit, tulad ng kuta na ito na hanggang ngayon ay narito sa kalangitan ng Israel at tila hinahamon ang mga batas ng kalikasan at ang Diyos.
At ngayon, babalik tayo sa mga ilalim ng lupa ng kuta ni Nimrod para sa tinatawag na lihim na lagusan. Kaya sumama kayo sa akin. Mag-ingat kayo dahil matarik ang mga hagdan. Pero para saan nga ba ang mga lihim na lagusang ito? May ilang teorya. Ang una ay nagsasabing ito ay ruta ng pagtakas mula sa kuta. Kung sakaling mapasakamay ito ng mga kalaban at para rin sa mga biglaang pag-atake at sorpresa, iniisip ng mga kaaway na napapaligiran nila ang kuta. Iniisip nilang nasa loob ng kuta ang mga sundalo, pero pwede silang lumabas at lusubin ang mga kalaban mula sa likod para ma-destabilize ang buong puwersa nila. Pero tara, tuloy tayo sa pagbaba dahil marami pa tayong makikita. At dito nagtatapos ang lihim na lagusan, ang sikreto na daan palabas ng kuta. At tingnan nyo ang laki ng mga batong ito, ang bigat nila, talagang napakalalaki nila. Tingnan nyo ang laki nito, nitong isa, nitong isa, nitong isa, nitong isa. Sila ang pinakamatatandang mga bato sa buong kuta at muli, hindi tayo sigurado sa petsa ng pagkakagawa nila. Ang alam lang talaga natin ay kinailangan silang buhatin. Tonelada-toneladang mga bato ang binuhat para maitayo ang napakalaking daanang ito. At isa pang bagay na nakatawag ng pansin namin, ito ay isang lihim na lagusan, mga kaibigan. Iniisip natin na ang isang lihim na lagusan ay dapat maliit ang pasukan at kadalasan maliit ang mga pintuan noong sinaunang panahon, karaniwan ay kasing taas ko lang o mas mababa pa. At bigla nating makikita dito ang isang lagusan na dapat ay maliit at nakatago, pero napakalaki rin nito. At ito ay bahagi ng isa sa maraming misteryo ng kuta na ito. Sino ang nagtayo, kailan ito itinayo, at bakit ito itinayo? Pero walang duda, isa ito sa pinakainteresanteng lugar sa Israel at misteryoso tulad ni Nimrod na siyang pinagmulan ng pangalan ng kuta na ito. Sana nagustuhan ninyo ang ating pamamasyal ngayong araw. Huwag ninyong kalimutang mag-subscribe dito sa channel para sa mas marami pang mga video direkta mula sa Israel. Isang halik at hanggang sa susunod.